Hi! Um, gusto ko lang i-share yung experience ko about this one, Immunoboost. So yes, um, this is um, vitamin D three, zinc, and astaxanthin. Yeah. So ang nag, nag, um, nagpakilala sa akin nito is may, si Mama nung dumalaw kami sa kanila. And nakwento ko din kasi sa kanya na nag-start na ako sa graveyard and medyo hirap ako na, na mag-cope up sa bagong, sa bagong, um, schedule ng work ko since, uh, may nag-aaral akong anak and ako yung naghahatid sundo kasi nga work from home. So at, at the same time nag-aalaga ako sa mga anak ko. So yun, nakwento ko sa kanya na medyo hirap yung katawan ko na mag-cope up sa bagong ano, time ng work ko. And sabi niya sa akin, sige, meron akong ipapatake sa'yo pag dumalaw ka, which is this one nga. So yun nga, um, nung nag-try ako, that very moment na dumating kami sa bahay, um, ano yun na, wala pa akong ganun tulog kasi after shift, natulog lang siguro ako ng two hours, tapos bumiyahe na kami. Tapos pag, pagdating namin sa bahay is pinag-take ako ni mama nitong Immunoboost. Sabi niya, sige na, mag-take ka na kasi wala kang ganun tulog, tapos mag-shift ka pa mamaya. So ako naman, sige, wala mong mawawala. So nag-take ako. And then, um, hindi, actually, nung at first, wala, wala akong napapansin. Kasi hindi ko siya napapansin. Parang pa, para sa akin, typical vitamins, ganyan. And then, nung nag-duty ako, expected ko na kasi nasasakit yung ulo ko. Kasi nga, kulang yung tulog ko. So, meron akong Advil sa tabi ko and also I have my coffee. And then, nung habang nag-duty ako, napansin ko, hindi ko iniinom yung Advil kasi hindi sumakit yung ulo ko. Wala akong migraine kahit na konti lang yung tulog ko at kahit na bumiyahe ako. Tapos, ju-, jumuduty pa ako ng eight hours. Um, eight, ah, ng nine hours, eight A M to five. Ay, eight P M to five A M. So, sabi ko, okay, sige, try pa natin isa. So, nagtuloy-tuloy. Yung tuloy-tuloy yung pag-take ko Immunoboost. Why? Kasi iba yung epekto niya. Sobrang ganda yung epekto niya. Kaya niya akong gisingin sa work ko. As in, dati kasi natutulog ako in between eh. <laughs> Ng work ko. Yes, in between. Nagnanap talaga ako. Kasi hindi ko talaga kaya. But now, no. Talagang gising ako sa, sa buong shift ko. And then, kapag after shift ko dati, hindi ako agad nakakatulog. It takes one to two hours before ako makatulog. So, syempre, cellphone, cellphone pa, ganyan. But now, no. As in, af-, O A na kung O A, pero after, after shift ko, pagkahigang pagkahiga ko, as in, borlogs ako. Tulog talaga.
At ako yung tipo ng tao na baba, mababa ko matulog. So, konting kaluskos lang, nagigising ako. <laughs> Pero, because of Immunoboost, grabe, pinapahimbing niya ang tulog ko. Sobra. Sobra niyang pinapaganda yung tulog ko. And pagising ko, hindi ako yung pagod. Hindi yung um, masakit yung katawan. Hindi. And actually, um, ang tulog ko lang is three to four hours. Kasi nga, meron akong, actually, parang two hours to three hours <laughs> nga lang. Kasi nga, meron akong panganay na hinahatid ko nga sa school nila. Ang school nila starts at eight, eight A M. So, kailangan ko gumising agad to prepare him. Tapos, hatid ko siya. Tapos, syempre, susundin ko siya before mag ten A M. Actually, pupunta na ako doon ng mga about nine thirty kasi yun yung break time nila. So, magdadala pa ako ng baon. Tapos, antayin ko na siya mag-dismissal. Then, pag uwi sa bahay, syempre, di naman sila matutulog. Maglalaro sila. So, pabantayan ko. Hindi naman ako makakatulog. Pero because of Immunoboost, nakaya ko. Dati hindi. As in, nagagalit ako sa kanila, iritado ako. Kasi syempre, gusto ko matulog, pagod ako. But bef- because of Immunoboost, hindi. Kahit mat- kahit, kahit maglaro kayo, sige go, gising ako. Kaya ko kayong bantayan. Kahit mangulit kayo, sige go. Kaya ko. May energy pa ako. Ganon. And, um, kahit na ganun yung naging routine ko, because of this one, nakakaya ko siya until now. Na wala akong iniinda na ang sakit ng ulo ko, ang sakit ng katawan ko, wala akong tulog, um, stressed ako, ganun, mabilis akong mainis, wala, as in, wala akong nirereklamo. Ang gaan nga eh. Ang, as in, kaya ko pang mag-asikaso, kaya ko pang maglinis dito, maglaba, <laughs> ganyan. As in, hindi ko alam kung ano pa yung dapat kong sabihin just to um, share to you guys kung gaano kaganda ang Immunoboost as for my experience. Ano pa ba? Um, yes, pinales niya ang pag-take ng kape ko. Ang kape ko is Kopiko Brown. It helps me to stay awake because of my shift. And also, Kopiko Brown is my um, first drink in the morning. Parang hindi mabubuo yung umaga ko kung wala akong Kopiko Brown. As in, parang hindi kaya ng katawan ko. Walang energy, ganon. So, kailangan makainom muna ako ng Kopiko Brown before ako kumilos-kilos at bago ako mag-asikaso. But, when I started to took this one, I die. Hindi na ako gano'ng nagkakape. Alam mo kung ano hinahanap ko? Tubig. Promise, hindi ako matubig. Pero, naku po, nagtutubig na ako ngayon.
And hindi na ako masyado nagkakape. Ang dami kong kape ngayon sa drawer ko na Kopiko na hindi ko natitake masyado. Kahit nga sa um, shift ko, hindi na ako nagkakape. Dati lagi ako nagkakape, nakakapag two to three cups ako. Pero ngayon hindi na. Hindi ako nagkakape and hindi ako inaantok. As in, hindi ako hirap sa shift ko. Kaya sobrang galing nitong Immunoboost. Anak ko, ako sa inyo, try nyo na. Hindi ako nambubutol. I'm just um, sharing facts and my own experience. Yun lang. Thank you.